Napapansin ko, Ted, gumugwapo ka pala pag mainit. <laughs> Nakakagwapo pala pag mainit na.
Ano sabi mo kanina? Kaya maraming bunga dahil...
Gwapo yung nag-spray eh.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun, what's up mga katongs TV? Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat. At, ay, ito, yan. Ito yung dalawa. May makakatulong tayo. Ayan, nagpunta. Pa-kape mo, Pwed. Ano yung mo ng
Timplahan mo ng mapakaraming kape.
kape?
Ha?
Pwed. Ate mo. Ah, meron ka pala. Ayan, sige.
Ted, timplahan mo sila ng napakaraming kape.
<laughs> Ayan, mag-harvest nga po pala tayo ngayong umaga ng talong at saka sili.
Ano?
Kaso, biglang umambon, nabasa yung sili.
Ayan. Bukas na lang po siguro kayo makapasok kay Tatay Joji. <laughs> Pitas po kasi ngayon ni Tongs.
Ay, yung siling pinitas nila kahapon. Hapon na kayo nagsimula, na?
Oo, wala mang isang oras yan.
Oh. Wala akong isang oras. Yung sili natin, hindi pare-parehas. Ngayon, ayan, medyo maganda. Kasi, matanda na.
Matanda na ba?
Matanda na po yung sili kasi tanda na po ni Ted.
Ayun, buti sumama ka. Kape muna kayo.
Eh, siyempre, pag hindi sumama, eh, de, comment ko gabi doon sa kabila.
Ah.
Ha? Comment ko sa kabila. Bakit? Hindi ko napanood. Tumatakbo kasi sila, akala mo One. Video na ba? Ito kaya. Ogi! Ogi! Vlogger ka? Ah, Ogi.
Bakit?
Si Fred. Fred Tyler. Namimitas. Fred, smile ka, Fred.
Oh.
Si Fred Tyler nga po pala, guys. Fred.
Maneri, oh. Ba't saan yung iniwan mo? Sabi na lang ni Ted. Saan ka ba? Isa ka rin, ka?
Meron.
Vlogger po kayo?
Yan po mga katongs. Pitas na naman po tayo ng biyaya. Sana po huwag po kayo magsasawang manood at susuporta. Yan. Kay Katongs. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa lahat.
Ay. Isa lang pala. Hindi nakakasadsad yung timba na. Ganda ng bunga rito.
Mga nakailalim lang.
Sa ilalim na.
Makikinis na
Ped. Hey, sako. Puno na yan. Ah. Kapal ng bunga rito. No. Ah, nakatago. Ha? Doon tayo mayayari. Huwag mo sinasabi yun. Kide. Guwapo daw yung nag-spray. Kaya daw nagbunga ng marami. Iloloko mo kami, Pide. Totoo ba?
Ah. Teka lang. Nasa may gilid ng kahoy eh.
Nandito na kami sa kabilang side. Medyo mainit.
Mainit ang singaw pero maliit lang ang araw.
Kede, nung nakaraan linggo, nung hindi pa nag-uulan, nakita nyo, lanta na.
Ngayon,
Nanilaw na yung dahon. Kasi nga, ito sa sinasabi namin ni Kuya Ede na 10 tudling sa dulo ang hindi inabot ng tubig. Pero ngayon, tingnan nyo. Ang dami ng buko. Ngayon pa lang po kami nakakapitas dito, buhat no. <laughs> Nung makakasama ko si Kuya Ede. Nakita niya po ito. Talagang lanta na. Lanta na yung dahon. Dilaw na dilaw na. 10 tudling po yan hanggang doon sa ano. Pero ngayon, tingnan niyo po, ang ganda ng dahon. Tapos ang daming bungang maliliit at saka ang daming bulaklak. So, yun nga po, basta sabi nga, eh, may awa ang Diyos.
ito yung nasa taas ko.
Tapos, ayan, maganda yung hina-harvest natin mga katongs. Marami tayong na-harvest. Sana eh, magtuloy-tuloy lang. So, kalahati pa lang tayo. Then, sinisimulan na namin to sa kabiyak. Ayan, doon nga po kami galing sa kabilang side. Tapos, yan, dito na tayo sa tabi ng siling, pinagtaniman ng siling Taiwan. Tapos, ito yung sinasabi ko na ginrass cutter nila bato kahapon. Yan, itong sangka. Kaya titignan niyo po, eh, malinis. Bibili merienda. Merienda muna kuya. Merienda na. Uy, dami na. Wow.
27 na ata yung Nawalo rin pa.
17. Ha?
25 na.
Meron ng 30 yan. Kalahati pa lang. May sili. Ba, karami rin.
May nalo yung ano sa balo.
Merienda tayo mga katongs TV. Yan. Pabili tayo ng merienda. Siyempre ito, yelo. Kede, tara na.
Oh.
Ubusin ni Ped to.
Sige, okay lang.
Ha?
Okay.
Ah. Binilang kita ng tinapay na matigas.
Eh, napakasarap. Yung lumulutong pa. Pag kinagat mo.
Makakagat mo kaya to?
Ano?
Ha? Dudurugin ko muna.
Paglangot mo na lang ha.
<laughs> Umuulan na tapid sa pwesto mo. Umuulan?
Gulo nga.
Anong signal? Anong signal?
Number 2.
Number 2. Halika muna. Huwag mong damdamin yan. Nangyayari din yan.
Hindi sila. Tapos sila.
Ayun po si Kuya Ede, no? Hindi niyo lang po makita sa ilalim ng talungan.
Baka magtampo. Ay, nakakulitis pa ako. Napapansin ko, Ted, gumugwapo ka pala pag mainit. <laughs> Ah, nakakagwapo pala pag mainit na.
Ano sabi mo kanina? Kaya maraming bunga dahil
Gwapo yung nag-spray eh.
pag si Kuya Ede nag-spray,
Madadapa ako dyan. Na, Ted.
Ah.
Pero sa sobrang gwapo, lumalagpas daw. Nakakarating ko sa kabilang bakod.
<laughs> pina-spray ko sa ano ko na.
Hinihintay daw ni Batong bumalik eh, nakarating pala sa kabila eh.
Hinahanap ni Bato kung saan na yun. Hindi makita. <laughs>
Kaya pala nandun na.
Lalubog sa talungan.
May spray na pala yung kalamansi sa kabila. <laughs>
<laughs> Lalo siguro kung nakabalag to, ano? Taas niyan. So, maganda yung kwan eh, yung Yara na biotrack. Binomba ko tong kabiyak eh. Ito hindi natin nabomba, ano?
Ah, hindi.
Tingnan mo. Ito kaganda ng kwan. Mag ano yun eh, pampawa bulaklak.
Oo nga, tingnan ko nga. Bumulaklak nga, pati.
Yung mga katong, ilalabas na natin lahat ng mga natinor dito para lumuwag. Pero hindi pa tayo tapos pumitas. Yan. Ito yung sili. Ilan yung sili nito, kuya?
Iba talaga mag-spray si Ted. Maganda yung naging bunga.
15.
Are.
Ilan yung good dito, kuya?
10 lang ata yung good. 10 yung good. Apat yung ano dyan.
10.
O yan, dahil nyo na.
2, 4, 6, 8, 11. Ilan ba yan? 15?
15, 15, yung piso.
10 lang yung good dyan, bali.
Apat yung ano.
5 yung segunda. 10 ang good.
10 yung good.
Oh, di ba? Ah, ba? Doon sa lilim, sa gawin ni Kamat.
Aray ko, nainit. Napaso ako ah. Mainit. Mainit pala to.
Tatlong piraso, malalaki.
Sige.
Tara ba?
Ah.
Para may content ka mamaya.
Ah? Hindi mo sa yung malalaki. Yung kahalong propela niya. Yan, okay. Propel. Sabi mo'y ako lamang, at sabi mo'y di iwan.
Ayan mga katongs. Magdadala na po sila sa labas. Andiyan na po raw yung buyer.
Ay. Hirap ng may ano yung good? Ano yung bad? Ilan to?
Siyam.
Sige. Ito.
Ba, sa talong. Iyo.
Ilan yung talong na ito?
Ay, hindi mo binilan na.
20.
Dali.
20 na yan.
Tata.
Ilan ba yung nandun sa?
Oo, tama. 29. 29 lahat eh.
Yun mga katongs, buti na lang umulan, umambon. Nabasa yung sitaw.
Wala ko silin ni Nanay Lara.
So, nayari kaming mamitas.
Hindi, bibigay lang ko bayan mo.
Kanina yung naikarga sa truck, 29 bundle yung good, 15 segunda, bali 44 or 440 kilos.
5, kulang. Eh, nasa 5. Gawin natin 4. Gawa tayong konti.
44 bundle, tapos yung sili is 14 bundle.
Gawin mo
So yung naiwan ng biyahe,
malaki. Ay, nasa 5.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 bundle.
Sino reject?
Ay, 14 to, may kinuha isa, ano?
Oo, sa kanila.
Bali 14 at saka 44, 58,
Date lahat. Kabuuan.
580 kilos.
Uy! Ayaw pa mo.
Dami na, ano eh.
Kalahati pong laksa.
58 kilos. Ang kagandahan pati si mga reject na kuha.
Mahigit kalahati.
Yung reject kanina ilan? Siyam.
Dami no.
Tsaka tatlo.
Siyam de 12.
12. Okay mga katongs, uwian na. Ano, Ped? Ingat ka. Ingat sila.
Lumipas na naman kako maghapon.
Maghapon. Maghapon. Naalay mo na pala eh. Ganda lang. May batak na nan.
No. Subukan ko na itinaksi, dinala ko ng talong sa Tataputi eh.
Ah.
Kaya naman
Pintura na.
pintura na lang.
<laughs>
Na pinturahan eh.
Sige, Kuya Mar, mauna namin. Ah, tayo lang ba? Ha? Silatak. Alright mga katongs, uwian na. Yun o mga katongs, nakauwi na nga po kami ng bahay. At ayan, medyo maambon din dito. So, ayan po, naroto na yung ating pagtataniman ng palay. So, malinis naman na yung pilapil po niyan. Ito na lang ang hindi na grass cutter po. So, ayan, at yung gilid na lang ng kalsada. So, ano, pag umagos pa tubig, papasukan ko po para maigayak ko yung pagpupunlaan natin. Tapos yung pagpipilapil, saglit lang naman po yan. Konti lang naman po yan. Tapos, kuwan lang naman ako dito. Kumbaga, hindi naman po ako ang magmamakina rito. Inuupa po sa makina to. Kumbaga, alaga lang po ako rito, no? Spray, pataba, yun lang. Tapos patubig. Ayan.
Ulan.
Ha?
Wala.
Talong.
Ayaw kumain ng tunang tunang talaga.
<laughs> Yan ah, mga katongs, nakapahinga, nakapaligo na tayo. <laughs> Yan, maganda yung pagka-ulan-ulan na yan, pagka-ambuan-ambuan sa halaman. At saka yung sitaw. Pero pasensya na kayo mga katongs, kaya hindi ako ganong mapag-vlog kanina nung namimitas. <laughs> Sinipon tayo. So, ayan. At maraming maraming salamat nga po pala sa walang sawang suporta sa TONGSTV Official. Shoutout po pala kay Tita Cora Cruz, kay Tito Alex Cruz, kay Tita Josie Carino, at kay Sir North, yan. Shoutout po sa inyo at kay Sir Primo sa Laysay, yan, shoutout po.
5 mil. 5 mil.
At sa lahat po na sumusuporta sa TONGSTV. At ayan yung aking pamilya.
Po.
Ayan o, binata na si Kuya. <laughs> Ayan yung aking dalaga. Nakalika dito. Ilan taon ka na, anak? Ilan taon ka na raw?
10.
Ha?
10.
10 pa lang? O, anong grade?
5.
5. Tapos, ba't walang sabit? <laughs> Top.
8.
Ay, very good. Si Kuya? Ilan taon ka na, anak?
13.
13? Ayan. Anong grade?
8.
8. 7 lang.
Mag-8 na.
Ah, mag-8. Bali, magsi-6 ka na, anak? O 5?
5.
Grade 5.
5 na yan sa pasukan.
Oh.
8.
So, ayan. Dalawa lang po yung aking anak. Isang babae, isang lalaki. Ayan.
Ito, hindi ka iho.
<laughs>
Hindi ka iho ko ah.
So, paano mga katongs? Kita-kits po tayo bukas. Maraming maraming salamat po.